Alright mga padi. So ito yung Lancer itlog na ginagawa natin from Malolos, Bulacan, si Bossing. Alright.
Tubig.
Yan. So issue nito kay Bossing, mga pangilalim. Kaso nakita natin si Bossing may issue yung kanyang talangka, no? Kaya hindi natin nagawa lahat dahil kailangan natin ng talangka dito kay Bossing. So pero ngayon nag-focus muna tayo sa idle. Yan.
<laughs>
Palyado kasi ito yung sakyan ni Bossing nung dumating mga padi. So ngayon okay na. Maganda na yung idle ni Bossing. Kaso medyo nabibitin na lang si Padi dahil mukhang kailangan pa ng ano natin ito, ng injector mga padi.
Lugi pa.
Yan, aside doon mga padi, nag-upgrade din tayo dito ng nag-aircon reprocess din pala tayo dito.
Ano na? Ayoko.
Aircon reprocess mga padi. Yan. So pinalitan natin ng evaporated, laminated na evaporator. Yan. Tingnan natin yung lamig nung sasakyan ni Bossing sa loob mga padi. Dalawa yan ang ating aircon reprocess mga padi. Ito pa isa. Mamaya basahan natin ang lamig yung mga padi. Ginagawa pa to ngayon ni Boss Harvey. Yan, so pasok tayo sa loob. Bukas pa yung salamin niya mga padi ha. Kasi nagla-lock eh. Nag-auto-lock. Sara natin mga padi. Kaya may problema yung gauge ni Bossing. Kapag low RPM lang naka-idle, hindi umaangat no. Pero pag nirev mo, ayan, umaangat siya. Yan. So ngayon, tingnan natin yung lamig nung sasakyan ni Bossing. Yan, ngayon nasa 8.6 yung reading natin mga padi. Ayan. Ayan, bumababa na mga padi ha. Tingnan natin kung gaano kalamig yung kayang ibigay na itong Lancer ni Bossing. No, para sa old model na Lancer mga padi. So napakalamig na niyan. Mag 7 degree ka sa loob ng cabin mo mga padi, malamig na yan. Yan o, 7.1. So in-adjust na rin natin yung sa thermostat na ito ni Bossing. Yan. Yan yung lamig nito ngayong Lancer ni Bossing. Napakalamig na niya mga padi. 7.1. Laban na yan sa init ngayong summer mga padi. Ayan. Alright, alright mga padi. So, yun. Yung mga concern ni Bossing sa under chassis niya, eh, isasabay na lang natin doon sa pagpapintura nitong Lancer ni Bossing sa April. Yan, para isang gawaan, no mga padi. Yan. Mamaya, tingnan naman natin yung isang ini-aircon reprocess natin mga padi. Tingnan natin kung gaano kalamig naman yun, no? Alright. Alright mga padi. So ito naman yung pangalawang itlog natin ngayong araw na ginawa natin ng aircon. So ito naman is nag-upgrade si Bossing ng laminated na condenser, nag-install ng front mounted na auxiliary fan, tapos nagpalit tayo ng laminated din na evaporator mga padi. So yung kanina kasi ano lang yun, evaporator lang ang pinalitan natin mga padi. Pero malamig na rin. Ito ngayon mga padi, tingnan natin yung lamig na ito mga padi.
Alright, pasok tayo dito mga padi. Diyos ko po. Talaga naman mga padi, napakalamig. Yan, 12.1, no? Yan. Palamig-lamigin natin ng konti mga padi. Tingnan natin kung gaano kalamig ang kayang ibigay nito. Sobrang lamig na mga padi. Woo! Grabe. Lamig. Yan, naset natin yung thermostat na nito mga padi, no? Ayan. Yan, sobrang lamig nito mga padi. Bilis na mag-automatic kasi malamig yung naset natin. Medyo mababa lang yung set natin. No? Naka-automatic na agad yung aircon natin mga padi. Yan. Yan natin yung lamig niya. Yan. Yan natin yung lamig mga padi. Ayun. So yung adjustment nito mga padi, manual thermostat na nabili ni Bossing. Naka manual thermostat na siya. Hindi ganun kaganda yung nabili ni Bossing na ano no, na manual thermostat. Kahit sagad na yung setting, ang bilis pa rin mag-automatic mga padi. Kaya alam mo yun, may ilalamig pa sana yung aircon natin kaso nag-automatic na agad. So ito lang yung kaya nang ibigay nito ngayon dahil nag-automatic agad mga padi. Ayan, automatic siya agad. So mga sa around 8.5. Pero may lalamig pa yan mga padi, no? Napakaaga pa para mag-automatic. Sagad na yung setting yan mga padi. Yan, so mga 8.3 tayo mga padi. Pwedeng pwede pa rin yun mga padi. So susunod, pag ano ni Bossing, pag nakabili siya ng magandang klaseng thermostat para dito sa kanyang aircon, palitan na lang natin, no? Yon. Malamig na to kasi lamig na rin talaga mga padi. Ang worry lang namin kasi dito mga padi, kapag ano mabilis mag tawag nito, mag-automatic pagdating ng tanghali, eh baka sabihin ni boss mahihilaw yung lamig niya, no? Kasi nga ang bilis mag-automatic ng kanyang thermostat adjustment. Naka-manual thermostat na kasi ito mga padi, sira na yung original na adjustment. Pero still acceptable pa rin niya mga padi, no? Sa ganyang kalamig, no? Ayan, nag 8.1, 7.9 mga padi. O, 7.8. Malakas na yan. Malamig na yan mga padi. Very good na ito, very good na. Yan. So yun mga padi, nabot na tayo ng gabi. Itong ating Lancer Itlog at ating Lancer Cedia. Yan. Nabot tayo ng gabi mga padi. Time check natin, nasa 8:10 na ng gabi. No, so yun mga padi. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat mga padi. Alright.